Share ko lang mga idol sa inyo nga pala ito bago ko i-scrap itong A C condenser na ito. Yung mga modelong sasakyan, sabihin na natin kotse, pick-up, truck, basta modelo. Pansinin nyo yung kanilang A C condenser. May tubo po na ganito. Yan, yung tubo na ganito. Now, ito kasing A C condenser, malak- malakas po kasi yung pressure nito. Nasa two hundred fifty P S I yung pressure na dumadaan dito. Ngayon, kapag ito barado, normally, ang mangyayari is hihina yung buga ng aircon. Di siyempre, maiinitan yung driver. Ano ang gagawin ng driver? Ite-turn on niya sa medium cool. O kaya sa number two, number three, yung bang ganon. So, madadagdagan ngayon yung hinihinging lakas. So, yung pressure nito, lalong lalakas, di ba? Since nabarado ito, mga idol, yung pressure niya nandito lang sa loob ng mga tubo. Ngayon, hahanap at hahanap yan ng kalalabasan. Hahanap at hahanap yan dito ng mahina ang hinang. Yun ang pasasabugin niya. Doon siya dadaan yung freon. Kaya yan nagkalik doon. Yun yung nakita niyang mahina ang pagkakahinang. Normally yung dito. Yan. Kaya siya nagkalik doon. Yun ang dahilan kung bakit nagkakalik to. Bukod pa yung sa vibrate, di ba? Now, since na lumabas na yung freon doon, totally, wala nang freon dito sa loob at pan na lang yung gumagana. So, ang isang dahilan ng pag-iinit o pag-init ng A C ng sasakyan ay dahil sa ganito. Ayan. Kasi ito mga boss, meron tong ano, tawag dito, may filter to eh. Tingnan mo, buksan natin ha. <laughs> Tingnan mo boss, buksan natin ha. Actually, binuksan ko na to kanina eh. Kaya lang, sinarado ko lang uli para ipakita ko nga sa inyo. Sa pagbubukas nito mga boss, napakahigpit po nito. Ang technique nito, ayan, dito ang bukasan yan eh. Ang technique nito mga boss, initan nyo yan, initan nyo ng apoy. Kasi yan, pag inilagay yan, nilalagyan nila ng Loctite. Oh, thread seal, o Loctite. At yung Loctite na yun, pag natuyo yun, aba, <laughs> mababali yung pambukas mo rito kung wala kang diskarte. Hindi mo mabubuksan to kasi nakalock yan yung mga thread niya. So ang technique doon, initan nyo lang yan. At pag nainitan nyo na, maning-mani na yan, mabubuksan nyo na yan. Yun nga lang, Dahan-dahanin nyo lang yung, yung katamtaman lang boss ang init. Kasi ito ay merong uh, o-ring dito. So buksan natin. Ito ininitan ko na kanina to eh. Hindi ko lang ipinakita na sa inyo kanina. Kaya naalala kong i-share sa inyo. So ngayon ito malambot na kasi nga uh, ininitan ko na mga boss. So ganyan lang, ganyan lang yung pagbubukas niyan. Pag nainitan nyo na, mabubuksan nyo na rin naman kaagad. Pero kanina, nagkakanda bali-bali na yung, <laughs> yung pambukas ko. Nung maalala kong may Loctite nga pala to, eh, ininitan ko. Kaya naisipan kong i-share sa inyo. So ayan. So ito yung sinasabi kong o-ring, oh, mga boss. Kaya sakto lang dapat yung init na gagawin nyo. Makapal naman yung tubo niya, eh, oh. Pansinin nyo mga boss, yung filter niya, oh. Ito. Sarado na, di ba? Oh. Sarado na. Kaya hindi na makapag-penetrate yung filter, ah, yung, yung freon. So yun yung dahilan kung bakit hindi maka, makaikot yung freon sa loob. Kaya mainit yung buga. At hindi lang yan mga boss, lagay muna natin dyan. Meron pa yung tinatawag na talagang uh, filter sa loob. Salaan ng freon. Ayun oh. <laughs> Oh, kita nyo? Oh, ang dumi na oh. Oh, ito yung malinis na parte. Eh, kita nyo naman to. Madumi, di ba? Kasi dito, kasi di dito galing yan. In out kan mga boss yan, oh. Ito yung in. In niya yan dyan, mga boss. Ayan, dito. I-in niya dyan. Tapos, i-out niya rito. Ito, may butas yan dito. Oh. In, out. Okay? So, ang mangyayari, kaya ito, madumi, ito malinis na. At saka itong salaan niya, marumi na rin, oh, sarado na. Oh. Oh. Kaya sa tingin ko, ito yung dahilan kung bakit nagkabutas doon. Kasi yung pressure niya dito, lumakas na hindi na niya mailabas. Kaya naghanap siya ng malalabasan. So sa radiator, ganun din ang nangyayari. Pumuputok yung tangke, pumuputok yung tubo, kapag marumi na yung mga tubo. So ganun lang mga boss, na-share ko lang po sa inyo. Sana makatulong. So ito mga boss, para malinis nyo, ibabad nyo lang siya sa gasolina. So kasi plastic to, itong uh, strainer niyang ito eh. Plastic yan na butas-butas na maliliit. Yan. Ayan, nangingitim na. Oh. Pag binabad nyo yan sa gasolina, uh, puputi na yan, mawawala na yung uh, freon na maitim sa kanya. Yan, ng mga nagbara na freon. Ayan, oh, wala na, wala nang butas. Oh. Barado na siya. Oh. Hmm.
Then, ito naman kanyang uh, filter gas. Uh, pwede nyo itong palitan. Mura lang naman siguro to. O kaya naman, kung wala talaga, edi hugasan nyo lang din ng, ano, ng gasolina. Babaran nyo siya ng gasolina. Ang laman nito, boss, ano siya, para siyang bola na maliliit na bilog. Kulay puti. Yan. <laughs> Ganun. Parang angkampor na maliliit. So, so ganun mga boss. Kung walang, wala pang pambili tayo, eh, babad nyo lang sa gasolina na pinagbabaran nyo rin ito at patuyuin nyo, salpak na uli, pwede na yun. So, yun ang simpleng tip. Tipid tip ko sa inyo. Eh, nadumihan eh. Kasi ito, wala na to, itatapon ko na to. Pinakita ko lang sa inyo para mabigyan kayo ng konting tip. Buksan natin, total. Itatapon ko na lang din naman to para makita nyo yung laman nito sa loob. <laughs> Eh, itatapon ko na rin lang naman eh. Sige, buksan natin mga boss ha. Para magkaroon lang kayo ng idea. Ayun! Iba naman to. <laughs> Oo. Ayun oh. Yung nabuksan ko dati, puti. Ito, iba ang kulay oh. Oh. Yan ang laman niya, boss. Sa loob, maliliit na bilog. Hindi ko alam kung ano yan eh. Yan oh. Oh. Dami oh. Ayan siya. Ayan. Yan lang mga boss ang laman niya sa loob. Parang plastic ba to? Hindi nadudurog eh. Parang plastic. Hindi nadudurog. Yan oh. Matigas. O siguro natutunaw din yan. Ewan ko, hindi, wala akong idea mga boss para dyan. So, ganun lang. Maraming salamat po sa makakapanood.